So, ako po ay minsan po ay humahayo po. Uh, <clears throat> kasi po ay kailangan na ihayo po ay salita ng Diyos at yun po ay aking ginagawa na patuloy kong uh, inihahayag ang kalooban ng Panginoon. So, marahil na may tao na uh, pag pinupuntahan ko ay yung isa ay tumatanggi, uh, sa isa naman ay uh, masaya na tinatanggap nila yun yung salita ng Diyos. So, <clears throat> isa-isa po ang karanasan na kapag ikaw ay humahayo sapagkat uh, kung kayo po ay indoor sa labas para mayara, uh, isa po ay damdamin po ng Transform Ministry. Kasi uh, nakikita ko na karamihan ngayon na pastor at uh, na elder, uh, sa sila po ay meron ng kawan. Eh, hindi na sila humahayo. Kaya nag-aantay na lang sila ng uh, Sunday worship at noon sila nagtuturo, nayayaran, dahil hindi pa nila yung kalooban ng Diyos. Ang nais ng Diyos, meron man tayong church, meron man tayo outreach, pero patuloy tayo na uh, ihayo ang kanilang salita. Kasi yun po ang tungkulin, gaya po ng sinabi sa, sa Mateo uh, twenty-eight nine to Panginoon, uh, dahil dito nagsiyaon kayo pa doon sa lumatan at inyong isayaran ang ebanghelyo sa nasa unapan. So, nakikita po natin doon na ang inutusan po ng Panginoon ay ang may doktor, pero sa ating panahon, uh, ito. So, mga kapatid, uh, dito ko isinulat sa aking topic kasi noon nayara ako sa, ano, sa Nelson Menendez, nandun sa sila, walang, ano, walang kuryente. Kaya, ano, uh, medyo nahirapan ako.
Mm.
Ha, okay lang.
Yan.
Medyo nahirapan ako na kaunti at medyo nandiyan ako doon.
Hello.
Kaya, ngayon, ginawa ko na, uh, sisikatin ko na yung aking ituturo ay dito ko na siya ilalagay para hindi na ako nahihirapan.
Bibi kabili. Automatic. Mm.
So, dito ko nakita nyo, at ito ay, sandali na, hanapin ko na na,
Ay, patinit bibi. Opo, magagalit. Wow. Chuchu ko dyan ko niyo.
na,
Magagalit yung chuchu.
Ay, ay, ito. So, gusto ko nakita ninyo sa, sa Biblia, ito sa, na itong panahon natin, katulad ng panahon noon, ay maraming aanihin. Kaya lang, sabi ng Panginoon, maraming aanihin, pero kakaunti ang manggagawa. Pero kung napapansin natin sa ating panahon, kahit ng panahon noon ni Jesus, eh ang totoo nun, maraming manggagawa, maraming nagtuturo, maraming nangangaral. Pero bakit sinabi ng ating Panginoon, nakakaunti ang manggagawa at marami ang aanihin? So dito sa Lucas, diyes uno hanggang tres, at sa ko, nais ko sa inyo.
Lino. Ayun yung sa akin sa ilalay.
Pagkatapos niya ng mga bagay na ito, ang Panginoon ay naghalal ng pitong tuta, hindi kanya sa Genesis, pitong eh.
Hello.
Pitong tuta, kanila, at sila'y sinunod dala-dalawa sa unahan ng kanilang mukha, sa bawat bayan, dako, na kanilang pinaroroonan. At sinabi sa kanila, sa katotohanan, marami ang aanihin, dapat mas kakaunti ang mga manggagawa.
Ah.
Kaya, kaya't idalangin ninyo sa Panginoon ng aanihin na magpadala siya ng manggagawa sa kanyang aanihin.
Hello. Masi. Hello.
Lucas, Lucas, Distress. Nagsiyaon kayo sa inyong lakad. Narito, sinusundo ko kayo, sinusundo ko kayo, kayo gaya na may kordero sa gitna ng leonoso. Talatang ko. At sa ganito'y, at sa anim ng bahay na inyong pasukin, ay alamin, ay, kasi, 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 dito mo.
Kaila. Ala. Bebe.
Ay, wala, wala, ay.
Baba ka nga. Mahuhulog.
Sabi nito, at sa anim ng bahay na inyong pasukin, sabihin ninyo muna ay kapayapaan.
Sa
Sino ba? Kung daw ang isang dako ay pinuntahan ng manggagawa, dulo-doon yung kapayapaan ng Panginoon. Kasi nandito sa inyo, nung sinadya niyo ako, hindi na isang manggagawa ng Panginoon, yung kapayapaan ng Diyos nandito na, naiwan mo sa inyo.
Ay, bili? Bili mo na doon.
At kung iniingatan kayo ng Diyos, sa karamdaman, sakit, at ang bakit?
Huwag chichirya.
Seven.
Sabi nito, sa ano ng bahay na inyong pasukin, sabihin muna ninyo ay kapayapaan nawa sa bahay na ito.
Dito seven. Uy, na Papa. Maghingi ako kay Papa ng lima.
At kung meron doon anak ng kapayapaan, ang inyong kapayapaan nananatili sa kanya, Sa kung wala ay dadala ito sa inyo. Halimbawa, walang taong sinandas. Eh, kasi, ano eh, wala akong panahon eh. Kasi, ano, marami akong trabaho. Yung kapayapaan ng halalan na sinuso ng Diyos, kasama na yan, uuwi, at ang naiiwan sa ano, nagkakaroon sila ng nakaramdaman, sakit si anak, sakit si na na yun. Kasi sumpa ng Diyos yun eh. Dalawang klase ang halalan ng dalawa ng Diyos. Ano ito? Kaligtasan, kapahamakan, salot at kasalanan, sumpa at pagsasala. Kasi bakit? Kasama ng Diyos, kasama ng tao na yun, yung Diyos. Hindi naman tao yun, hindi naman tao yung kanilang sinandihan eh. Yung salita ng Diyos, na dala-dala ng tao na sinuso ng Diyos. Kaya nakikita natin, meron sinuso ang Diyos sa ibabaw ng lupa. Ano, ano kami? Sa talatang uno, ang Diyos ay naghalal. Ang inakal na naghalal, tumili ang Panginoon. Ang salitang tumili, hindi nag-aral. Ano daw ang ganito? Ah, uh, kaya meron ako kayo, no? O, ito, pinili ko ito. Yun yung salita inihalal. Yun yung sinuso ng Diyos, hindi sinabi niya, ikaw, ikaw, kunyari, lalaki kayo, yan, nag-aral ka ng apat na taon o sampung taon. Kung ikaw nakatapos, nakapasa ka rin, susunduin na kita. Ang sabi nito, at ang Panginoon ay naghalal ng pitong tuta. Ano kami, tumili siya, saan sa tumili? Mamaya titignan natin. Tingnan natin ha, ang sinuso ng Diyos, siya ay naghalal, ano kami, tumili siya. At hindi ito sinag-aral ko sa ko. Kaya na, mga kapatid, kabaliktaran sa pananaw ng tao, ang alam kasi ng tao, yung sinuso ng Diyos, ito ay nag-aral na mataas na edukasyon. Yan yung panantayan nila eh. Pero sa Biblia, yung sinuso ng Diyos, na yung tao hindi nag-aral. Ano ba? Asawa ni Sister, asawa ni Sister, asawa mo. Na wala pa sila dito. Kung dumating ang panahon, sila ay nasa naniwala, sumampalataya, hindi natin alam, ipatala pinakadadalhin sila Diyos.